Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Pebrero dalawampu't pito, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon ay isang espesyal na araw para sa iyo, Taurus, isang araw kung saan ang iyong likas na kakayahan na gawing maaliwalas at komportableng lugar ang anumang espasyo ay higit na nangingibabaw. Ikaw ay may kakayahang lumikha ng isang tahanang puno ng init at pagmamahal, hindi lamang sa pisikal na aspeto kundi pati na rin sa enerhiyang iyong inilalabas sa iyong paligid. Ang iyong presensya mismo ay tila isang yakap na nagbibigay ng kapanatagan at katiwasayan sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang universo ay nag-aanyaya sa iyo ngayon na bigyang pansin hindi lamang ang panlabas na anyo ng iyong tahanan, kundi pati na rin ang emosyonal na atmosfera na bumabalot sa iyong mundo. Ano ang pakiramdam ng iyong tahanan para sa iyo at sa mga tao sa paligid mo? Ang kapaligiran ba na iyong nilikha ay nagdadala ng kapayapaan at saya, o may mga bagay na kailangang baguhin upang mas lalong maging balanse ang iyong buhay? Marahil ay may mga aspeto ng iyong tahanan o personal na espasyo na nangangailangan ng pagbabago, isang maliit na pagsasaayos, muling pag-aayos ng mga kasangkapan, o simpleng pagpapalit ng kurtina upang magbigay ng bagong enerhiya sa iyong paligid. Minsan, ang maliliit na pagbabagong ito ay may malalim na epekto hindi lamang sa ating pisikal na kapaligiran kundi pati na rin sa ating emosyonal na estado. Ang buwan ay nasa ilalim ng banayad at mapanatag na enerhiya ng Pisces, kaya't maaari mong maramdaman ang malalim na emosyon na dumadaloy sa iyong puso. Ang iyong damdamin ay maaaring parang alon sa dagat, minsan ay banayad at tahimik, minsan naman ay biglang lumalakas. Sa ganitong pagkakataon, maaaring may mga alaala o damdaming biglang lumitaw sa iyong isipan. Ito ay isang magandang pagkakataon upang huminto sandali at pakinggan kung ano ang sinasabi ng iyong puso. Mayroon bang mga damdamin o alaala na matagal mo nang hindi binibigyang pansin? May mga bagay bang gumugulo sa iyong isipan na kailangan mong harapin upang tuluyan kang makalaya mula sa bigat ng nakaraan?
Ang pagsusuri sa sariling damdamin ay maaaring hindi laging madali, ngunit ito ay isang mahalagang proseso upang maunawaan mo ang iyong sarili ng mas malalim. Ang pagpapatawad sa sarili at sa iba, ang pagtanggap sa mga bagay na hindi mo na mababago, at ang pagpapahalaga sa mga natutunang aral ay maaaring magbigay sa iyo ng panibagong sigla upang magpatuloy sa iyong paglalakbay. Ito rin ay isang panahon ng introspeksyon, isang pagkakataon upang tingnan ang iyong nakaraan at kilalanin ang mga aral na natutunan mo sa paglipas ng panahon. Ang mga karanasang ito, mabuti man o masakit, ay naging bahagi ng iyong paglalakbay, at mahalaga na iyong pahalagahan ang mga ito bilang pundasyon ng iyong kasalukuyang pagkatao. Anong mga pagsubok ang iyong nalampasan na nagpatibay sa iyo? Anong mga alaala ang nais mong alagaan at panatilihin sa iyong puso? Ang mga pagsubok na ito ay maaaring nagbigay sa iyo ng mas matibay na pananaw sa buhay, mas malalim na pang-unawa sa iyong sarili, at mas matibay na paninindigan sa iyong mga prinsipyo. Ang pagninilay sa nakaraan ay hindi nangangahulugan ng pagbabalik sa dating sakit, kundi isang paraan upang mas lalong pahalagahan kung nasaan ka ngayon at kung paano mo nais magpatuloy. Sa iyong araw-araw na pamumuhay, mahalaga ang pagiging maingat sa iyong mga desisyon sapagkat bawat isa sa mga ito ay may epekto sa iyong kinabukasan. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay nag-aambag sa iyong personal na kwento, at ngayon ay isang magandang araw upang pagnilayan kung paano mo nais isulat ang susunod na kabanata ng iyong buhay. Huwag kang matakot na gumawa ng mahahalagang desisyon, sapagkat nasa iyo ang kakayahan upang likhain ang realidad na iyong minimithi. Ang mga pagkakataon ay nasa iyong paligid, at nasa iyo ang kapangyarihang piliin kung paano mo ito gagamitin upang mas lalong mapabuti ang iyong buhay. Ang pagiging mapanuri at may malinaw na layunin ay makakatulong sa iyo upang maiwasan ang mga pagkakamali at upang masigurong ang bawat hakbang ay nagdadala sa iyo patungo sa isang mas magandang hinaharap. Sa bawat desisyon na iyong gagawin, isaalang-alang mo hindi lamang ang iyong pansariling kapakanan, kundi pati na rin ang epekto nito sa iyong paligid at sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa aspeto ng emosyon, ang araw na ito ay nagbibigay ng isang pambihirang pagkakataon upang mas lalong lumalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili. Huwag kang matakot na damhin ang lahat ng iyong emosyon, maging ito man ay saya, lungkot, pananabik, o pangamba. Lahat ng damdaming ito ay bahagi ng iyong pag-unlad bilang isang individual.
Kapag natutunan mong yakapin at unawain ang iyong emosyon, mas madali mong makikita ang daan patungo sa balanse at kapayapaan. Ang pagpapahalaga sa iyong damdamin ay hindi isang tanda ng kahinaan, kundi isang indikasyon ng iyong pagiging matatag at bukas sa tunay na nararamdaman mo. Ang pagpapahayag ng iyong damdamin sa tamang paraan ay makakatulong upang mas lalo kang mapalapit sa iyong sarili at sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang iyong kakayahang bumuo ng isang masayang tahanan at maligayang kapaligiran ay isang biyaya na dapat mong pahalagahan. Subukan mong gamitin ang araw na ito upang mas lalong pagandahin ang iyong paligid, hindi lamang sa pisikal na aspeto kundi pati na rin sa emosyonal at espiritual. Magsindi ng kandila, maglagay ng mga halaman, o kahit simpleng paglilinis at pagsasaayos ng iyong tahanan ay maaaring makatulong upang mapabuti ang enerhiya ng iyong espasyo. Ang isang maaliwalas na kapaligiran ay maaaring magbigay sa iyo ng mas malaking inspirasyon at motibasyon upang patuloy na magtagumpay sa iyong mga adhikain. Kapag maayos at kaaya-aya ang iyong kapaligiran, mas nagiging magaan ang iyong isipan at mas nagiging produktibo ka sa iyong mga gawain. Sa aspeto ng relasyon, ito ay isang magandang araw upang palalimin ang iyong koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay. Ang pagiging Taurus ay nangangahulugan ng pagiging matatag at maaasahan, at ang mga taong malapit sa iyo ay lubos na pinahahalagahan ang iyong presensya sa kanilang buhay. Subukan mong makipag-usap ng mas bukas at tapat, iparamdam mo sa kanila na ikaw ay laging nandyan upang makinig at umunawa. Ang simpleng pagpapahayag ng pagmamahal at pagpapahalaga ay maaaring magbigay ng init at saya sa kanilang araw. Ang pagbibigay ng oras at atensyon sa mga mahal mo sa buhay ay isang regalo na walang katumbas. Sa pamamagitan ng simpleng pag-uusap, pagbibigay ng payo, o simpleng pagdamay sa kanilang mga pinagdadaanan, na ipapakita mo kung gaano sila kahalaga sa iyo. Ang maliliit na kilos ng pagmamahal ay may kakayahang palakasin ang inyong ugnayan at gawing mas matibay ang pundasyon ng inyong relasyon. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay berde at rosas. Ang berde ay sumisimbolo ng kasaganaan, balanse, at pagpapagaling, isang kulay na angkop sa iyong likas na pagkatao bilang isang Taurus na mahilig sa katiwasayan at kagandahan. Ang rosas naman ay nagdadala ng enerhiya ng pag-ibig, kabaitan, at positibong emosyon. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o paggamit ng mga bagay na may ganitong kulay ay maaaring magbigay sa iyo ng mas positibong enerhiya at magandang daloy ng swerte. Ang iyong maswerteng numero ay tatlo, walo, at labing-anim. Ang tatlo ay sumasalamin sa pagkamalikhain at pagpapahayag ng damdamin. Ang walo ay kumakatawan sa kasaganaan at katatagan sa buhay. Samantalang ang labing-anim ay nagdadala ng espiritual na kaliwanagan at mas mataas na kamalayan.
Ang mga numerong ito ay maaaring maging gabay sa iyong mga desisyon ngayong araw, kaya't subukang bigyang pansin ang mga pagkakataong konektado sa mga numerong ito. Ang iyong maswerteng gawain ngayong araw ay ang paggawa ng isang bagay na magpapaganda ng iyong tahanan o kapaligiran. Maaari itong maging simpleng pag-aayos ng iyong silid, pagsasama-sama ng mga alaala sa pamamagitan ng mga larawan, o kahit simpleng pagpapasalamat sa mga taong nagbibigay ng saya at inspirasyon sa iyong buhay. Ang mahalaga ay gumawa ka ng isang bagay na magpapalakas ng iyong koneksyon sa iyong sarili at sa mga taong mahalaga sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pasalamatan ang iyong sarili sa lahat ng iyong nagawa. Ikaw ay isang taong may malaking puso at may kakayahang magdala ng kapayapaan sa iyong paligid. Patuloy kang magtiwala sa iyong sarili at sa landas na iyong tinatahak, sapagkat ang universo ay laging gumagabay sa iyo patungo sa iyong pinakamagandang kapalaran. Huwag mong kalimutan na ikaw ay isang Taurus, matatag, mapagmahal, at puno ng inspirasyon. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, ikaw ay patuloy na lumalago at nagiging mas matibay. Patuloy mong ipagdiwang ang iyong sarili at ang lahat ng biyayang natatanggap mo araw-araw. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.